Bismillah. Ang pagmamanukan pala ay napakaganda po para po sa mga asawa ng mga OFW na naiwan sa Pilipinas. Kung magkaroon kayo ng backyard poultry or yung magkuan, yung tawag nitong gagawa lamang ng isang maliit na yung pang 45 days broiler, napakaganda po. Marami pong makakatulong na po ito sa hanap buhay natin. At huwag po tayong umasa lagi sa mga asawa natin na nandito sa abroad dahil uncertain po talaga ang buhay ng OFW dito sa ngayon. Minsan maganda ang trabaho at minsan naman ay naapektuhan ng Saudi season. So kung may bakante naman sa lupa ninyo, kung doon kayo nakatira sa mga urban, ano, sa rural area, maganda po na magkaroon ng munting manukan. At kikita din po talaga. May free range, pwede rin sa free range kung halimbawa malaki po ang lote ninyo. Ang kailangan lang na alagaan ninyong mga manok, yung mga malalaking manok, yung hindi matatayog kung lumipad. Dahil hindi po sila gumagala ng malayo. Ang mahalaga lang po na alamin natin ang mga pagkain na yung mga damo or yung ipil-ipil, ano pa man. Marami pong mga pagkain sa manok na hindi kailangan ang feeds. So hanggang dito na lang po. Marami pa tayong mga pangkabuhayan na pag-usapan po dito. So nauna po ang manukan. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.